Magandang hapon mga idol. Kumusta kayong lahat? Ito nga pala yung ating bago. Ang bilis nila maging tandang. Six month lang halos ito eh. Tinanggalan ko na sila ng mga palong kasi masyadong malalaki. Marami to sila, mga pula ngayon. Limbuyugin tong isa. Ayan, oh. Ito naman ay white legs. Mga early mature itong mga bago ko ngayon. Medyo katamtaman lang yung tangkad mga idol. Hindi sila mga katangkad talaga na gaya ng normal na nakikita mo. Ito mga regular size lang sila. Okay naman mga katawan. Medyo patakip silim na kaya ano na. Oh. Pare-pareho sila ng mga porma. Ito mga gambusa ang ano ito. Yung isa malaki palong. Dito naman yung isa. Oh. Oh. Mapapansin nyo mga idol, tamtaman lang talaga mga size nila. Hindi sila mga katangkaran. Pero okay yung mga ganitong size sa basaan mga idol. Sa dikdikan. Ayan. Okay yan sila. Sa dikitan. Yan, magagaling yung mga ganitong size. Actually mga idol, marami ako dito. Yung mga maliliit pa. Yung mga nauna ko, bininta ko na lahat. May mga laman to lahat. Ayan. Nandito yung puti ko. Ayan. August. Isang taon na yan, dalawang to. Isang talisayin bulik. Ayan. Isang taon na yan sila. Edad niyan, isang taon. Meron tayo dito mga hiraw. Ah. Ayan yung hiraw ko. Ah, napakabagsik. Dito naman sa kabila yung aking talisayin blue legs. Yung forma niya, akala mo bakla eh. Ang nipis ng balahibo, dikit sa katawan. Yan ang mga matangkad talaga. Ito yung aking broodcock na bulik mga idol. Uh, medyo medyo man, man-hater siya.
ten months lang yan. May mga anak yan nandyan sa loob niyan. Paparami ako ng bulik mga idol. Parang kursunada ko magparami ng bulik. Ayan. Tangkad talaga ito matangkad. Ayan. Ganito yung mga klase. Yan mga idol. Medyo lubog na yung araw. Lubog na mga araw mga idol. Kaya ganito ang kulay ng paligid. Sa mga gusto niyong bumili, binibenta ko talaga itong mga alaga ko rito dahil uh, hindi naman ako mahilig sa sabong mga idol. Hindi ako nagsasabong. Nag-aalaga lang ako ng marami dyan, pinaparami ko sila para ibenta mga idol. Pambinta yung sa atin, yung ating pag-aalaga ng manok mga idol. Hindi ito pang... Huwag nyo nga pala kalimutan mag-subscribe, like, mag-comment yan mga idol. Huwag nyo kalimutan tirahin yung kalimbang dyan, yung notification bell, para ma-notify kayo sa mga susunod ko pa mga videos. Pag naglakihan na yung aking mga sisiw dyan, papakita ko sa inyo yan mga idol. Yun lang mga idol, God bless you all. Ingat kayong lahat mga idol.